Naku, naiwan ko. Hala, hindi ko naipasok sa ref. Hala, baka, baka napanis na to. Ba gagawin ko sa'yo? Mangangamoy buong office ko. Tikman ko kaya? Ay, wag na. Wag na, baka masira pa tiyan natin. Sige. Ha?
Mukhang maayos naman po ah.
Hindi. Naku, oh, naku, wag na. Baka sumakit pa tiyan mo. Wag na. Itapon na lang natin yan, ha? Okay. Hey, boys. Sige. I'm gonna work na. Sige na.
Ah!
Ah!
Okay ka lang?
Ano? Ha?
Ah!
Anong nangyari sa'yo?
Ah!
Hoy! Oh, oh, uy, Christian!
Oh! May nakain ka ba, pare?
Ako, Christian, ano nangyari sa'yo?
Sumakit yung tiyan ko, ma'am.
Bakit? Ha?
Opo.
Masakit?
Oo, mister, sakit.
Sobrang sakit?
Sobra!
Sobra! Naku!
Ay!
Baka may appendicitis ka na. Oo, naku, halika, dadalhin kita sa infirmary, ha?
Baka nga, ma'am eh.
Halika, doon tayo sa clinic. Bilisan mo!
Ma'am, thank you, ma'am.
Bilisan mo!
Ah!
Kaya mo maglakad.
Ano ba? Lumaban ka!
Sorry, boss. Hindi ko po sinasadya.
Todo ka din ang dadaya ka, ha?
Sorry, boss. Boss, tama na po! Boss, tama na po! Boss, tama na po!
Tigil mo na yan! Rendon! Bagsak na yung kalaban mo, tinutuloy mo pa rin.
Nandaya eh. Kailangan, turuan ko na leksyon.
Hindi ka pa rin nagbabago, Rendon.
Yani, baka gusto mong tayo na lang magpapawis? Ha?
Okay lang ako dito. Ha?
Pang main event lang. Di mo, magkano? Magkano ang babayad ko sa'yo?
Di ko alam pera mo.
<laughs> Yani, kalokohan yan. Lahat ng tao kailangan ng pera. Ba? Sabihin mo lang, dodobling ko, titripling ko. Name your price. Ano? Ano?
Ang sabi ko, dapat malinis ang trabaho, di ba? Ngayon sabihin niyo sa akin, paano kayo namukhaan ng mga pakialamerong yun?
Eh, boss, di naman talaga kami namukhaan eh. Pero kasi, nakalmot ako ng lolo eh. Tapos nakita niya to.
O tapos, anong sinabi niyo?
Wala, boss. Dinenay namin.
Ang alam. Ang ano pumatak sa atin?
Tsaka wala na rin naman sila nasabi, boss eh.
Pero pwede pa sila mag-ingay!
At si Vergel ang nag-utos sa kanila.
Mga walang hiya.
Saan ka pupunta?
Siyempre kukumprontahin ko sila. Hindi dapat nila tayo hinaharas tsaka binabantaan, no?
At ano pa laban mo? Ah, beauty and brain?
Kaya nga.
Vital statistic? Hoy, tigilan mo. Hindi ka nagtitingtang right. Umayos ka.
Kung sina Max at Tata, siga-sigaan, si Vergel ang sangga sa mga siga.
O siya, eh, anong gagawin natin?
Oh, videoan mo. Yung walang nagriring, ha?
Kaya nga.
Bilisan mo.
Dead bat na nga eh. Tawag ba ng tawag tong unknown caller na to? Nakakabwisit talaga.
Sabi ng cellphone mo, te. Tatapon ko na lang yan.
Mag-isip na tayo ng ibang paraan para mapatunayan yung mga crimes nila.
At aminin nila sa atin kung sino yung nag-utos sa kanila na gawin lahat ng to. Ano nga, baka may marinig ka. Baka may marinig ka, laki naman ng tenga mo.
Alam mo, mabuti pa, umalis muna kayo, ha? Habang mainit yung sitwasyon. Hmm? Hmm.
Gaano katagal?
Matagal! Huwag kayong bumalik hanggat ipinatawag ko kayo, ha? Sige na, umalis na kayo. May nakaabang ng sasakyan dyan, ha? Sumakay na kayo, huwag kayong bumalik.
Argus! Wag! Wag, Argus! Ah. Wag. Kababata ko yan. Ah! Pakikuha na lang yung cheque. Ah.
Ah, iba ka pa rin talaga. Yani, ikaw pa rin ang maestro. Tulad na napag-usapan natin. Magkano nga ulit? <clears throat> Name your price.
Hindi ko kailangan pera mo.
Ano kailangan mo?
Trabaho. Sa Boys Town. Tanggapin mo yung proposal ko.
Hindi. Ito na lang. Magkano?
Kala ko ba sa mo kahit ano?
Kahit magkano ibibigay ko sa'yo, huwag lang yan.
Wala ka pa rin palabra de honor. Kaya walang tiwala sa mga taga-Riles eh.